Sa araw nga na ito mga karonda ay dito tayo napadpad sa ating trabaho sa Muntinlupa City kung saan napadaan tayo sa Barangay Tunasan kung saan nakita nga natin itong Pansit Cabagan at dito nga namin pinili na magtanghalian mga karonda. Dahil bukod sa kakaiba ang kanyang pangalan ay naintriga nga kami at sadyang kakaiba talaga ang sarap ng kanilang pansit mga karonda. Kaya syempre sa mga malalapit lang dito sa Barangay Tunasan, bisitahin na ang Pansit Cabagan dahil ang J3 Ronda kapag nag-recommend, hindi napapahiya. At alam nyo ba mga karonda na ang Pansit Cabagan ay nagmula pa sa lalawigan ng Isabela kung saan dinala nila sa atin ang kakaibang sarap ng pansit na hindi nyo pa natitikman kahit kailan. Kaya isama nyo na ang buong pamilya, tropa, barkada dito sa Pansit Cabagan na matatagpuan sa Barangay Tunasan, Muntinlupa City.